Oh, tanggalan niya ang headgear mo, wara na headgear, headgear. Ha? Oh, wara na headgear kay Hado. Ay, ang gusto ko. Wara na headgear. Kaya niya ina. Oh, kaya. So, maski mag-aga daw itong tukay. Diri gid daw siya ma-headgear. Bawal na, undang na kita. Idol, talo na. Oh. Sa labas na la, wara headgear dito sa Kaya ba? Ano ba? Kay aton hiluton gamay. Hiluton ta. Hiluton ta la. Ano ba? Kay mapahilot.
Kaya, kaya, kaya.
Nasugatan kayo, nasugatan. Nabungi. Yano, mabubungi ka diri, Yano. Grabe ko mo sini. Nag-aso-aso, Yano, nag-aso-aso. Sa hala, sige.
Amin na.
Mapabundok ka kita.
Ihado, pinauna pa sinda, gusto pa manggana, pakitai na. Ang sabi ko sa imo, pakitai na. Ayaw pagpiyong.
Ginaotro ko, ang mga motor sa labas, pakikuha nyo na kung sino man nag-park dito. Ang mga motor sa labas.
Pangikadako man sa braso. Ayaw
kung sino may mga motor sa labas.
Mga head movement. Yan. Head movement mo. Ayan. Dalagan. Nano? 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 Dalagan. Dalagan, Ihado. Dalagan. Ano ba?
Ihado, mabubungi ka, Ihado. Ihado, mabubungi ka, Ihado, mabubungi ka. Masisira ang imo itsura, masisira. Ihado, mabubungi ka, Ihado, mabubungi ka.
Asos, papatay.
Ah, nakaya di ka, papatay na.
Pa, kay naman ko magabarilyo ay naong Ihado. Fight man gihapon. Sige. Ayan na, naurit na si Ihado. Oh.
Blow, blow.
Kapoy na siya, Ihado. Isipon mo, kapoy na siya. Makaabot la kita round 2, okay na. Makaabot na round 2.
Okay, okay. Break na, break na, break, break, break. Istorya pa kay si Ihado, istorya.
Tindog, tindog. Shadow boxing yan, sa iba. Be, kita ka maintra ko di. Dali na. An akon ihado.
An mga motor na nakapark. Kay may iba kita sin ha? Oh, sa may kamino, ipanguhaan nyo na, kay tikita na kamo sa mga pulis.
Sa round 2 ini siya naungod.
Didto nyo na lang kuhaon sa,
ha? Round 2 gani niya naungod yan eh. So, wara sakit. Wara sakit, ihado. Wara sakit. Oh. Ha? Oh. Tanggalan nila ang headgear mo, wara na headgear, headgear. Ha? Oh, wara na headgear, ihado. Ay, ang gusto ko. Wara na headgear. Kaya niya ina. Ha? Nalilipong daw siya pag may headgear. In training ba ninyo wara headgear? Ha?
Headgear lang, headgear. Budo ka na lang, may headgear ka na. Kamot na, wara.
Ha? Ayaw mag-surrender. Joke lang ito, joke lang. Mga tugad, drama lang na niya.
Bayad na!
Para na, abo na na daga, masakit na mga ituod. Okay ba? Di na. Kung diri na, okay lang. Ha? Di na? Oh, kaya. So, maski mag-aga daw itong tukay. Diri gid daw siya ma-headgear. Bawal na, undang na kita. Idol, talo na. Oh. Sa labas na la, wara headgear dito sa labas. Pero adi pa sa sulod. May headgear yan.
Kinahanglan headgear kay
ubos na nakon.
Intawon, nagpangpamahaw, intawon ni magurang, nataya na.
Kaluluoy lang ni Ninong sa ni Pirmi. Ala, ala.
Impas na naman ang pamahaw. Na ano na yan?